Audio Jungle. Audio Jungle.
Dumating yung ating order guys sa online. Nag-order ako ng uh, three pieces na ano to guys, yung underwear na sabi nila eh ano daw, makaganda <laughs> daw pag sinuot sa puwet. <laughs> Tingnan natin guys. Pero hindi ko i-model yung pagsuot ha. Tingnan lang natin yung kanyang uh, <laughs> kanyang quality. Okay? And then, magbukas na tayo guys. Magbukas, magbukas, magbukas. Ayan guys, bubuksan natin. Tsaka, ilang piraso ba to? One. Ayan, color beige ba yan? Color beige ba yan? Hindi ko siya manay. Ito, anong kulay ito? Ayan is, hindi ko alam, pink or beige. <laughs> Purple ba yan? Light purple. Ayan. Ito naman parang light orange. Hindi ko siya man. Ah, beige to beige. At saka ito is maroon. Yung isa is maroon. Ayan, maroon. Tingnan ko guys ah. Parang nabukad na to ah. <laughs> Hindi na ayos paglagay or ako. Or na natupi lang. Ayan siya guys, yung kanyang quality. Ano siya guys, yung ayan o. Ganda ng tela niya guys. Ang ganda ng tela niya, ang lambot oh. At saka hindi to siya ano, parang hindi ka ma-allergy kasi wala siyang ano sa may, wala siyang garterize sa, sa gilid. Maganda siya guys oh. Alam niyo ba kung magkano to? Uh, fifty dirhams. So magpatak din ng tag ano to? two hundred sa Pinas. fifty dirhams eh. So maganda kasi siya kasi pag nagsuot ka ng bestida or gusto mong mag, uh, mag-shape yung balakang mo, pag nagsuot ka ng mga pantalon, yung parang uukbong yung puwet mo sa likod. Kasi di ba tayo mga uh, nasa edad na tayo ng forty-nine, fifty, yung ating likuran ay parang hindi na umusbong. <laughs> Kaya yan, tatlong ano yan guys, tatlong col, col, kulay, tatlong col, color, three colors guys, three, three color. Tingnan natin yung isa kung maganda ba siya o Ayan guys. Wala tayong magawa, no? So ayan, tingnan nyo guys. Ay, maganda tong kulay na to. I like the color. Ito yung paborito kong kulay, beige. Kasi alam nyo, pag sinuot nyo to, uh, sa kulay sa damit, ito gusto kong kulay. Kasi nagbigay siya ng ganda ng garter niya guys. Hindi siya, hindi siya katulad ng garter na sa panty na makate. Kasi pag sinuot nyo ganitong kulay sa mga damit is nakakaputi. Diba? Ayan guys, maganda siya guys. Ang lambot ng tela. Kaya mahal ka lang. Kaso mahal lang pag binilang mo guys. Parang, parang inisip mo na parang hindi mo kaya bilhin. Kasi syempre, mahal ino. Pero kasi inisip ko na magagamit ko naman ilang taon. Kaya kung maawa ang Panginoon sa atin, aabot to ng ilang taon. O, diba? So, okay lang. Kaysa naman ibili ko lang ng load, ng load, ng load. No? Maubos lang din. Walang, ano, wala kang remembrance ba? Ayan yung ating mga uh, binili. Tatlong klase itong panty guys. Pang ano daw to eh. Parang sa, sa puwit niya guys, yung parang mayroon siyang shape na uusbong yung puwit mo. Uusbong, ano yun? Ganito oh. Kasi sa ano, nakita ko sa kanilang mga palabas, yung mag-ano sila, di ba? Ang ganda ng puwit niya pag naka, ano, hindi ba ano, ma, yung parang, yung maganda yung ano ng puwit mo ah, yun lang, hindi ko ma-describe kung anong klase, basta ganun. O di ba, ganda ng kulay. Ito maganda din siya oh. Pero mas okay ito sa akin. O, di ba? Ito pa, parang parang red na hindi naman red. Hindi siya red pero sa cellphone makikita mo parang red siya. Pero hindi siya masyadong red. Um, parang lubog sa pula. Hmm. Pero sa cellphone parang pula na pula siya, no? So guys, maraming salamat. At ipapakita ko mamaya yung aking bag na rin na in-order. Thank you guys! Ito guys ay maliit lang na bag. Regalo to ng amo ko pag galing sila ng London. Ayan. Binigay sa akin. Sling, hindi siya sling bag. Knapsack siya guys. Ayan. O, diba? Ayan guys, yung bag na order natin guys. Ayan. Um, ganda to bubuksan. Hindi ko lang bubuksan kasi masisira pag binuksan ko yan. Dalawa yan guys. Isang ganito. Saka ito. Yung isang purple din. So, ito ay binili ko rin to guys. Ito.
Ayan. Ayan, diba? No, L B yan guys. L B. Ayan. Yan ang aking bag. So, ewan ko kung ito ang iuwi ko pag, uh, pa, iso, i, bag ko papuntang Pilipinas. Parang kalaki naman, oy. Mahiya man ka magsakay sa eroplanong kalaki ang bag mo. Di ba? Excited na kasi guys. Excited! Umuwi si Maria. Ayan, ito yung sa akin. Ito naman, ang green. Ito yung green. Ibigay ko kay Mars Iris. Ayan. Konting ano lang to. Kung hindi naman to mahal masyado. Nasa three hundred lang kung sa Pilipinas. Ito lang yung maibibigay ko sa kanya kasi wala naman akong masyadong maraming pera na ano, sa laki ng tinulong niya, marami siyang tinulong sa akin. So, kahit konti, makabigay man tayo, kahit konting halaga lang. So, pang Christmas gift ko na to sa kanya. Kung makapunta siya rito, yun ang pagbigay ko. Hindi man to siya mahalan talaga, pero maganda ang ano niya guys. Maganda siya pang panglagyan ng mga gamit kung pumunta ka sa sport, kung magbiyahe ka, yun. Malaki kasi siya guys. Hindi ko lang siya bubuksan kasi baka masira na. Okay, maraming salamat sa nanonood and God bless us all guys. Ito yung aking mga munting alaala, ang aking mga binili sa aking mga sahod. Inuunti-unti ko lang guys. Kaya thank you guys sa panonood sa aking mga videos and God bless us all guys. Make a love shout out to everyone and thank you and bye bye.